Paano mag-file ng reklamo sa N L R C? Ah, actually, sobrang dali lang yan, no? Ah, pag meron kang reklamo, either underpayment of salaries, of wages, of benefits, o kaya ay ikaw ay tinanggal sa trabaho, pumunta ka lang sa pinakamalapit na National Labor Relations Commission's Office sa iyong lugar. Kada region meron yan. Actually, yung mga iba, kada probinsya, kada city, merong N L R C. Punta ka doon, meron ka lang fill up na form dyan. Ah, isang page lang yon. Ah, lalagyan mo yung pangalan mo, address, tapos yung ano yung reklamo mo, pipirmahan mo yon. Tapos yan ay, uh, ilalodge mo lang doon sa N L R C. Magdala ka lang ng company I D mo. Hindi mo pa kailangan dalhin yung ebidensya mo. Company I D lang. Tapos, ah, hindi mo kailangan ng abogado dyan. Kaya napakadali lang talaga. Ah, tapos so, maghihintay ka ng schedule ninyo. Magkakaroon muna kasi niya ng mediation o conciliation proceedings na tinatawag. Papatawag yung H R ng o may-ari ng kumpanya nyo, paghaharapin kayo para